Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Ang mga cultivator at mga normal na tao ay hindi na nakabalik sa kanilang mga pamilya. Ang iba ay nagsimatay na at ang iba ay kinuha ng lahing Engkanto upang magsilbi sa kanilang mga lahi. Ang mga ibang cultivator at normal na tao ay ginawang alipin ng lahing Engkanto sa kanilang lugar. Kaya kami nang malaman ng Haring Engkanto na wala kaming masamang hangarin sa bundok na ito. Ang dahilan lang ng pagpunta namin sa bundok na ito na makahanap at makakuha ng mga halamang gamot. At nang malaman ng hari ng mga Engkanto na si Haring Hari na kami ay manggagamot, hinayaan niya kaming mabuhay. Ngunit kami ay kanyang sinumpa na hindi na kami makakaalis sa bundok na ito kahit kailan. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay napasimangot nang marinig niya ang sinabi ng isang manggagamot na nagngangalang Pampilino. At si Darryl ay nagsalita sa seryosong tono at sinabi, "Ano, sabi ko na may kakaiba sa bundok na ito, na may ibang naninirahan dito. Totoo nga ang lahing Engkanto. Kung ganun, wala na palang pag-asa na kayo ay makaalis sa bundok na ito. Nais ko sana kayong matulungan ngunit hindi ko alam kung ano ang dapat gawin. Alam niyo ba kung paano mawawala ang sumpa ng haring ng mga Engkanto upang kayo ay makaalis sa bundok na ito?" Sabi ni Darryl. At ang matandang babaeng manggagamot ay biglang nagsalita habang dala-dala ang mga tasa ng tsaa. Naririnig pala niya ang mga usapan nila Darryl at ng ibang matatandang manggagamot. At ito ay nagsabi, "Sect Master Darryl, tama siya. Hindi na kami makakaalis sa lugar na ito. Ngunit may paraan para kami ay makaalis sa bundok na ito at makabalik sa lungsod kung nasaan ang aming mga pamilya ngayon. Tama ka, Sect Master Darryl. May alam kaming paraan para mawala ang sumpa sa amin ng hari ng mga Engkanto na si Haring Hari. Sa totoo lang hindi namin kasakasama ang aming mga pamilya sa bundok na ito.
Kay tagal ng panahon na noalay kami sa aming mga pamilya. Kaya kaming lahat ay inaasam na makaalis na sa bundok na ito. Ngunit wala ni isang makatulong sa amin na gawin iyon. Sabi ng isang matandang babaeng manggagamot na nagngangalang Berhina. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay nagsalita at sinabi, sa aking pagkakarinig sa iyong mga sinabi, may paraan para kayo ay makaalis sa bundok na ito. Sabihin mo sa akin aking senior, kung ano ang paraan na iyon. Baka ito ay kaya, kung magawa, nais ko makatulong sa inyo upang makaalis na kayo sa bundok na ito. At ang lahi ng mga engkanto ay may masama din palang pag-uugali. Sabi ni Darryl sa seryosong tono. Nang marinig ito ng matandang babaeng manggagamot na nagngangalang Berhina. Ito ay nagsalita at sinabi, ito na ang iyong tsaa, Sect Master Darryl. At iniabot ng matandang babaeng manggagamot ang tsaa kay Darryl. At ito ay muling nagsalita at sinabi, Sect Master Darryl, ang paraan upang kami ay makaalis sa bundok na ito. Kailangan mapaslang ang hari ng mga engkanto upang ang sumpa sa amin at pagkakakulong sa amin sa bundok na ito ay mawala ng tuluyan. Iyon lang ang tanging paraan na dapat mangyari. Ngunit ang hari ng mga engkanto ay nagtataglay ng napakalakas na spiritual. At ang kanyang mga kasundaluhan ay labis na binabantayan ang kanyang kaharian. Mahihirapan ang sino man na magawa na mapaslang ang hari ng mga engkanto. Tulad ng ninanais ni Emperor Zubaji na iyong kaibigan. Sabi ng matandang babaeng manggagamot. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay nagsalita at sinabi, kailangan mapaslang ang hari ng mga engkanto. Hindi nga madali itong gawin. Ngunit ano ang sinasabi mo na ninais ni Brother Zubaji na ito ay gawin? Nasaan nga pala si Brother Zubaji? Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng matandang babaeng manggagamot na nagngangalang Berhina. Ito ay muling nagsalita at sinabi, Sect Master Darryl, si Emperor Zubaji ay napadpad dito. At aking nakausap, nasabi ko na din sa kanya ang tunay naming katayuan sa bundok na ito. At alam niya na din na ang isang paraan para kami ay makaalis sa bundok na ito. Ngunit habang kami ay nag-uusap, ang mga kasundaluhan ng lahing Engkanto ay nagtungo sa lungsod namin na ito. At si Emperor Zubaji ay kanilang kinubkob at dinala sa kanilang kaharian. Sabi ng matandang babaeng manggagamot. Nang marinig ito ni Darryl, ito ay labis na nagulat. At si Darryl ay nagsalita at sinabi, ano, si Brother Zubaji ay kinubkob ng mga kasundaluhan ng lahing Engkanto. Paano basta-basta nakubkob si Brother Zubaji ng mga kasundaluhan ng lahing Engkanto? Napaka-imposible naman basta lang mahuhuli si Brother Zubaji. At anong dahilan nila para kabkuban si Brother Zubaji at dalan sa kanilang kaharian? Sabi ni Darryl sa tono ng pagkagulat at pagkagalit. Nang marinig ito ng mga matatandang manggagamot, ang isang manggagamot na babae na nagngangalang Berhina ito ay nagsalita at sinabi, Sect Master Darryl, sinabi sa akin ni Emperor Zubaji na siya ay nakapaslang ng dalawang halimaw na hayop sa bundok na ito habang siya ay naghahanap ng halamang gamot na ferns. Ang dalawang halimaw na sinasabi ni Emperor Zubaji ay ang dalawang hayop na alaga ng hari ng mga Engkanto. Ang dalawang hayop na ito ay ang tagabantay ng bundok na ito. Dahil sa dalawang hayop na iyon, ang ibang mga normal na tao at mga cultivator ang dahilan ng pagkamatay ng mga iyon. Kung sila naman ay makaligtas sa hayop na dalawa na alaga ng hari ng mga Engkanto, sila naman ay kabkuban ng mga kasundaluhan ng lahing Engkanto para sila ay gawing mga alipin. At si Emperor Zubaji, kaya hindi na din gumawa ng isang hakbang laban sa mga kasundaluhan ng lahing Engkanto. Dahil nais nitong makita ng personal ang hari ng lahing Engkanto. At dahil sa kanyang nalaman na tanging pagpaslang lang ng haring ng mga Engkanto para mawala ang sumpa sa amin. Kaya nagkusa na lang na sumama sa kanila si Emperor Zubaji para mapaslang ang hari ng mga Engkanto na si Haring Hari. At para mailigtas din ang ibang mga tao na naging alipin sa lugar ng mga Engkanto. Sabi ng matandang babaeng manggagamot na nagngangalang Berhina. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay nagsalita at sinabi, "Hindi ko minamaliit ang kakayahan ng aking matalik na kaibigan na si Brother Zubaji. Ngunit, hindi niya magagawa basta-basta ang kanyang ninanais na mapaslang ang hari ng mga Engkanto. Ang ibang mga nilalang na nabubuhay ay may mga tinataglay na katalinuhan at hindi basta-bastang lakas. Hindi tulad ng mga tao. Malayo ang agwat sa ating mga tao na mga kasanayan na mayroon ang ibang nilalang na tulad ng lahing Engkanto. Ang lahi na tulad ng mga Engkanto ay masyadong tuso at maparaan. Hindi natin alam kung si Brother Zubaji ay maayos lang ang kanyang kalagayan sa kaharian ng lahi ng mga Engkanto. Nais ko tumungo sa kaharian ng mga Engkanto. Kailangan ko malaman kung maayos ba si Brother Zubaji sa kamay ng mga Engkanto at ang ibang mga tao na nasa lugar ng mga Engkanto. Ngunit saan ko matatagpuan ang kaharian ng lahing Engkanto? Paano ako makakarating sa kanilang kaharian? Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng isang matandang babaeng manggagamot na nagngangalang Berhina, ito ay nagsalita at sinabi, "Sect Master Darryl, ang tanging paraan lang para makapunta ka sa mundo ng mga Engkanto ay kailangan mo dumaan sa isang portal. Na tanging mga Engkanto lamang ang nakakapagpalabas ng portal na iyon patungo sa kanilang mundo." Sabi ng matandang babaeng manggagamot na nagngangalang Berhina. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay napasimangot at sinabi, "Kung ganun, wala pala ibang paraan para ako ay makapunta sa kaharian ng mga lahing Engkanto. Paano ko matutulungan si Brother Zubaji? Ano ang dapat kong gawin?" Sabi ni Darryl sa tono ng pag-aalala. Nang marinig ito ng isang manggagamot na babae na nagngangalang Berhina, Ito ay nagsalita at sinabi, Sect Master Darryl, kaya lang naman nakakagawa ng isang portal ang lahi ng mga engkanto dahil sa isang bagay na kanilang ginagamit. Ang bagay na iyon ay mayroon akong pagmamay-ari. At dahan-dahan nilabas ng matandang babaeng manggagamot mula sa kanyang bulsa ang isang itim na bagay na bilog, at ito ay pinakita kay Darryl. Laking gulat ng ibang matatandang manggagamot nang makita nila ito na hawak-hawak ng isang matandang babaeng manggagamot na nagngangalang Berhina. At ang isang matandang lalaking manggagamot na nagngangalang Pampilino ay nagsalita at sinabi, Berhina, paano ka nagkaroon ng ganyan bagay? Kailan ka pa nagkaroon yan? Sabi ng matandang lalaking manggagamot na nagngangalang Pampilino. At si Darryl din ay nagsalita at sinabi, iyan ba ang bagay na makakapagpalabas ng portal upang makapunta sa mundo ng mga engkanto? Sabi ni Darryl.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!